This is for entertainment only. Halina at ating alamin, at buhayin muli ang pamahiin o paniniwala ng mga Pilipino tuwing Kapaskuhan at Bagong Taon. Ating ituro ang tunay na diwa ng Paskong Pinoy at manigong Bagong Taon sa ating henerasyon sa pamamagitan ng pagpapakilala sa kanila ng mga kaugaliang atin ding kinalakihan.
Ito ang ating top 10 list pamahiin o paniniwala at tradisyon ng mga Pilipino tuwing Pasko at Bagong Taon.
Pagkumpleto ng Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay bahagi ng tradisyong Pilipino tuwing Kapaskuhan. Nagsisimula ito tuwing ika-16 ng Disyembre at matatapos naman sa ika-24 na Disyembre. Ang paniniwalang ito na posibleng matupad ang hiling at dasal sa buhay kapag nakumpleto ang Simbang Gabi. Pagsasabit ng parol. Ito ang palamuti na nakikita sa mga bahay ng Pilipino, at kahit saang bansa pa sila mapunta, ito ang simbolo na kinuha sa Belen, na sinundan ng tatlong hari para mahanap ang Niño Jesus.
Paghahanda ng 12 prutas na bilog.
Ang paghahain ng 12 prutas na bilog sa bagong taon ay isa umanong paraan na pagpapasok ng swerte sa buhay. Ibig sabihin kung mayroon 12 prutas na nakahain sa hapag ng isang bahay, 12 buwan din silang sweswertihin sa buhay. Pag-iingay. Ang pag-iingay raw ay makakatulong para mapaalis ang mga umaaligid na kamalasan at negatibong elemento sa loob ng bahay.
Paghahain ng malagkit na pagkain. Malaki daw ang posibilidad na dumikit sa isang tao ang magandang kapalaran. Dapat na maghanda ng malagkit na pagkain katulad ng biko, tikoy at iba pa upang mas maging maganda ang samahan ng pamilya. Pagtalon. Sikat na paniniwala para sa mga bata ang pagtalon pagsapit ng bagong taon, magiging mabilis daw kasi ang pagtangkad nila sa kanilang pagtanda kung gagawin ito. Pagsusuot ng damit na may disenyong polka dots. Ang pagsusuot daw nito ay malaki ang tsansa na lumapit at kumapit ang biyaya ng pera. Ayon sa ating tradisyon, ang pagsusuot ng polka dots sa bisperas ng bagong taon ay sumisimbolo ng magandang kapalaran at kayamanan para sa bagong taon. Pinupuno ang lahat ng mga lalagyan o sisidlan. Kung kaya naman ng budget, karamihan sa ating mga Pilipino ang nagpupuno ng mga lalagyang basyo, gaya ng asin, bigas, asukal, mantika, toyo, suka at iba pa, upang maging masagana raw ang buong taon. Ang pitaka o wallet naman ay nilalagyan ng mga barya. Pagpapaagaw ng mga barya. Ang ilan ay naghahagis ng mga barya o pera sa kalsada, at ang iba naman ay sa mismong tahanan nila upang magpaagaw. Nakakatulong daw ito upang maging dagsaan ng iba't ibang oportunidad na pagkukuhanan o pagkakakitaan, at maging masagana ang pagpasok ng pera sa bahay. Paglalagay ng pera sa bulsa. Ang paglalagay ng pera o barya sa bulsa ay pinaniniwalaang makapagbibigay ng magandang pasok ng pera sa buong taon.
Ang Christmas tradition ng Paskong Pinoy ay ang panunuluyan, ang pagsasadula ng paglalakbay ni Mama Mary at Saint Joseph noong naghahanap sila ng matutuluyan sa panganganak kay Baby Jesus.
Ang New Year Resolution naman ay isang pangako na gusto mong baguhin para sa iyong sarili, at magsimulang gumawa ng isang bagay na mabuti o makakabuti sa iyo, o huminto sa mga bagay na iyong ginagawa na hindi mabuti sa unang araw ng taon.